Nakakita ka na ba ng kanin na kulay asul? O kaya ay isang uri ng palamig na may kakaibang kulay? Ang mga iyan ay dahil sa halamang Ternatea na ngayon ay nakikilala sa buong mundo bilang isa sa pinakamasustansyang halaman at alternatibong pampakulay sa mga pagkain. Dito sa aking garden ay may mga tanim akong Ternatea. May kulay puti, lavender, at may kulay blue. Bukod sa kanilang kulay ay walang pagkakaiba ang mga ito pagdating sa pagpapatubo at pag-aalaga. Mahalaga ang pagkakaroon ng halamang ito sa garden. Ang Ternatea ay isang uri ng legumes. Dahil dito, ang mga ugat ay nagkakaroon ng bakterya na tinatawag na rhizobia na nakakatulong sa pagkakaroon ng mas dekalidad na lupa dahil napapataas ang nitrogen content nito. Hindi maselang alagaan ang Ternatea. May mga panahon na nagbabago ang mga kulay ng dahon lalo na kapag mainit ang panahon. Ngunit hindi ito nagiging sanhi ng pagkamatay. Muling nagkakaroon ng mga bagong dahon matapos mangyari ito. Ang Ternatea ay nagmula sa mga bansa sa Southeast Asia o sa ating kontinente. Mas unang nakilala ito sa mga bansang Malaysia, Thailand, Vietnam at Indonesia. Mahaba ang listahan ng mga benepisyong pangkalusugan ng Ternatea. Ang ilan dito ay ang pagpapalakas ng ating immune system, nagpapatalas ng ating memorya at epektibong nakakatulong magpababa ng ating timbang. Natural na paracetamol din ang Ternatea. Ilang libong taon na nakakalipas mula nang gamitin ito bilang lunas sa sakit ng ulo, sobrang pagkapagod at pananakit ng mga kalamnan. Nakakatulong din ito sa kalusugan ng ating puso, pinipigilan ang paglabo ng mga mata at napipigilan din ito ang agarang pagputi ng ating buhok. Alternatibong medisina din ito para sa mga may sakit na diabetes. Itinuturing din itong aphrodisiac o nagpapalakas ng kagalakang sexual para sa mga babae. Ang ating mga nabanggit ay ilan lamang sa mga benepisyong pangkalusugan ng Ternatea. Ano-ano ba ang mga maaari nating gawin sa bulaklak at sa mga bunga ng Ternatea? Ang mga murang bunga ng Ternatea ay maaari nating isama sa salad o sa mga lutuin na kagaya din ng ginagawa natin sa mga gulay kagaya ng chicharo, Baguio beans o mga kahalintulad nito.
Isa sa pinakasikat na recipe ng Ternate ay ang paggawa ng BlueRice. Paano ba ang simpleng paraan sa paghahanda nito? Kumuha ng mga sariwang bulaklak ng blue Ternate. Tandaan na ang pagiging mapusyaw o tingkad ng kulay ng kanin ay depende sa dami ng bulaklak na gagamitin. Hugasang mabuti upang mawala ang anumang alikabok o dumi na kumapit sa bulaklak. Pagkatapos ay buhusan ng mainit na tubig upang mabilis na lumabas ang kulay. Pagkalipas ng ilang saglit ay tanggalin ang mga bulaklak. Ibuhos sa bigas bilang sabaw nito. Ilang saglit pa ay mayroon ka ng BlueRice. Maaari ka rin gumawa ng Ternate juice. Bukod sa natural, masustansya din ito at mas ligtas kumpara sa iba pang inumin dahil ang Ternate ay caffeine free. Maglagay ng mga bulaklak sa isang pitchel. Buhusan ng maligamgam o malamig na tubig. Haluin at pagkatapos ay tanggalin ang mga bulaklak.
Maaaring lagyan ng yelo kung nais. Pirisan ng kalamansi, mapapansin ang unti-unting pagbabago ng kulay nito. Ngayon ay mayroon ka ng Ternate juice. Ito ay ilan lamang sa mga preparasyong maaaring gawin sa Ternate. Ang mga bulaklak ay maaaring isama sa salad at maaaring natural na pampakulay sa ice candy at kung ano-ano pa. Kung ikaw ay aking bagong panauhin sa aking channel ay inaanyayahan kita na mag-subscribe para sa mga susunod pang videos na ating ibabahagi. Bago tayo magtapos ay nais kong ipakita sa inyo ang ilan sa aking tanim na bulaklak na nasa aking garden. Ang ilan ay edible kagaya ng Ternate na siyang ating tatalakayin sa mga susunod na araw. Tunay na ang paligid na maraming tanim ay kaaya-aya sa paningin. Ito po si Kuya Don at muli ay maraming salamat sa inyong panonood.